Hey guys, ito yung taniman namin dito ng ano, kamote o mga ano, gulay. <clears throat> Inaano pa lang namin. Natanggal yung mga ano, damo. Ayan o, hanggang doon. At saka ala, ano to guys, ang tumubo dito. Mayroong tumubo dito guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ala. Ayun. Para siyang kamote guys. Hindi naman kamote. Ayan. Ay. Malambot siya. Oh. Oh. Kakaibang ano to guys. Kakaibang tanim. Hindi pa namin to tinataniman dito ng ano, ng mga gulay. Ito may tumubo na dito guys, oh. Malaki, oh. Malaki na siya. Kakaibang ano to. Ano kaya to? Ayan, oh. Hindi naman to ano. Ano kaya to? Diba? Yan, tataniman pa lang namin to ng gulay. Oh, may tumubo na dito. <clears throat> Malaki na siya. Kakaibang ano to guys. Kakaibang tanim, ano to? Ano klaseng tanim ito? Malambot siya, oh. Ayun. Ano to kaya to? Puno ba ito? Puno. Anong klase kaya itong puno ito? Yan. <clears throat> Diba? Oh, wala pang mga tanim dyan guys, oh. Ayan. Tataniman pa lang yan. Oh.
Tapos may biglang may nakita ako ditong ganitong tumubo. Ibang klase. Malaki siya. Po. Ano kayang klase ito? Anong klaseng halaman ito? Or puno? Kakaiba. Yan guys, oh. Para siyang puso, pero hindi naman to puso. Ayan, nakaano siya. Nakabaon siya sa lupa, guys, oh. Nakabaon siya. Tapos ang malambot. Ano kaya to? Kakaibang ano. Ayan. Sa lahat dito, sa malawak nito, ito lang yung tumubo dito. Nag-iisa lang siya. Isa lang. Wala naman, wala na doon. Oh, doon wala na rin. Ayan. Hindi naman ito matatanggal, oh. Tingnan mo. Ang tigas. Tigas bunutin. Oh, may, ito. May tulis na, dalawang tulis. Tulis niya. Ayan, ito yung ano niya, oh. Pinakabalat. Pinakauna yung ano, balat. Di ba? Ibang klase. Siya lang talaga nag-iisa dito. Wala na. Wala na doon. Ginugulay kaya ito? Tulis siya.
Yan guys, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.